Good morning again, everyone, and have a pleasant, wonderful morning to all of you. Again, it's another Wednesday for all of us, and I would like to remind you again, invite you, watch me tonight at six p m for our online live stream Bible study, and I will discuss about the abuse of the Lord's Supper. So listen and watch and join us this tonight at six o'clock p m. And today's Bible verse is taken from the book of James, chapter one, verse thirteen and fourteen. Let no one say when he is tempted, I am tempted by God. For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone. But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed. And in Tagalog, huwag sabihin ninuman na tinutukso siya ng Diyos kapag siya ay dumaranas ng pagsubok, sapagkat ang Diyos ay hindi maaring matukso at hindi rin naman niya tinutukso ang kahit sino. Natutukso ang tao kapag siya ay naaakit at nagpapatangay sa kanyang sariling pagnanasa. Again, this wonderful morning, on this Bible verse here in James chapter one, thirteen and fourteen, we, we cannot say or do not say that you were tempted by God, because God cannot tempt anyone, because God will not tempt us to commit any sin, kind of sin in this world, because all kinds of sin is abom- abominable to God. That's why when you are suffering because of your sin, don't say that you were tempted by God. Kailanman ang Panginoon Diyos ay hindi niya tinutukso ang kahit sino man upang tayo ay magkamali. Kaya kung ikaw ay dumaranas ng pagsubok dahil sa ginawa mong makasalanan, hindi ka tinukso ng Panginoon kailanman. Ito ay kagagawan mo. Nagkasala ka dahil pumatol ka sa mga katuksuhan sa mundong ito. Dahil sa pagnanasa mo, pumatol ka o sumunod ka sa tukso sa mundong ito. Kaya po, kung tayo ay nagkakasala dahil na rin sarili, sa sarili nating pagnanasa. Ang pagnanasang ito ang nagbibigay sa atin ng kasalanan. Kapag tayo ay nagnasa, nagka, nagnasa, dito po uusbong ang kasalanan. At kapag tayo ay ginawa natin ang kasalanan, Ito po ay magdudulot ng pagkakasala na laban sa Panginoon Diyos. Kaya kailanman, wag nating sabihin, "Tinukso ako ng Panginoon Diyos." Hindi ka tinutuksoin ng Panginoon Diyos. Ang dyablo ang tumutukso sa iyo. That's why you, we cannot say that I will, I am tempted by God. No, God cannot tempt anyone. God is here. God is in our side and help us not to commit a sin. Be- Because the Holy Spirit will always remind us, always guide us what is true and what is good and what is bad. We have the conscience. We know what is good and what is bad. Alam mo kung ano ang masama at mabuti. Kaya kapag ikaw ay nagkasala, kailanman hindi ka tinukso ng Diyos. Muli, inaanyayahan ko kayo mamayang gabi. Samahan niyo kami sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. Panoorin niyo po ako. Online po tayo, live stream natin. Dito po mamaya, alas sais po ng gabi. Samahan niyo po ako at mag-invite po tayo ng marami nating kaibigan upang makarinig tayo ng salita ng Panginoon Diyos. Magandang umaga po muli sa inyo, mga kaibigan, kapatid, sa lahat-lahat ng sumusubaybay sa ating Daily Bible Verse Ministry. God bless.